Ayan guys, ipaparinig ko sa inyo yung kanta ni Toni Fowler. Sobrang ganda guys. Talagang magugustuhan to ng mga ano, single mom. Sigurado ako dyan. Kahit hindi, kahit may ano siya na hindi masyadong maganda, may kabastusan. Yung, ano ba yun?
Ginadong pangako, bigla kang nawala. Anong nangyari, boy, sa ibang puki napunta? Hindi ko namalayan na meron ng tumubo.
Ayan.
Wala na tong atraso pero di pwedeng sumuko.
Kinan, kinantot na pangako.
Alam ko na alam mo bakit di ba halata.
Ayun.
Siyam na buwan kong dinala, ba't ka magkamukha?
Hindi maganda, pero kung
Puro trabaho, sakripisyo ang dala-dala. Wala man lamang kamusta kahit na sino pa.
pakikinggan nyo yung ano niya,
Di ko to ginusto, pakiramdam palaging kapos.
yung lyrics niya, sobrang ganda.
Responsibilidad ko kailangan ko bang ilimos? Anak, kumapit ka, bubuhayin ka mag-isa kahit wala kang ama.
Kung single mom ka talagang,
Puki ng ina!
talagang may maano ka, may ma, makarelate ka talaga sa mga lyrics niya. Sabi nga niya eh, galing din dan, galing din yan sa buhay niya eh. Kwento ng buhay niya. In fairness, si ano, si Madam Marie, ang ganda ng boses. Siya yung chorus dyan. Yung ate niya.
Para sa pera nagkaputa-puta.
May talent si Ate Marie ha, tatahimik-tahimik lang ha.
Problema kaya na nakakakuta. Feeling dalaga pag gustong magpahinga. Pero lalaki naman walay ayos na sa kanila.
Ala Lady Gaga si ano dito oh. Kasi pinapanood ko talaga guys yung mga ano ni Lady Gaga.
Nakakatangina, bakit ganyan ang pagkukumpara? Isang mali pa lang nailebel na masamang ina.
Talagang nagagaya niya yung ano.
Marami ang nahuhumaling sa ideya ng pamilya.
Ang galing ni Toni.
Paano pa mag-aanak kung sawa na sa sistema?
Mas gusto ko naman to kaysa ano, sa boses ni ano, kaysa mga ginagawa ni ano ni Carlos Agassi.
Hygiene ang dala-dala kaya pinili ang karera. Huwag kang magtaka kung pag babae na ang alpha. Kaya mong punan kahit ano pa man ang kulang. Baka tandaan, nanay ka, hindi ka basta nanay lang.
O, diba? Nanay ka, hindi ka bastang nanay lang. Kasi guys, eh, marami naman talagang mga ano eh, mga single mom na tapos mabuntisan eh iniiwan na, iniiwan na agad ng mga ano, lalaki, di ba? Oo nga naman, tama naman. Dalawa silang ano eh, nagpasarap. Dalawa silang gumawa eh. Tapos ganun lang. Iiwan lang. Di ba ang galing ni Toni? Sa lahat ng kinanta ni Toni, ito yung pinakagusto ko. Relate nito yung mga single mom. Sigurado. Nako! Milyon na naman ang kita ni ano nito. Toni Fowler. Baka mamaya mapansin na naman to ng M T R C B. Patay tayo dyan. Uwi na eh. Lahat na lang napapansin nila eh. May kaso pa nga to si Toni eh. Kaya nga parental guidance eh.
Galing ni Tony. Sobrang galing niya. Ayun yung anak niya. Galing. Ang ganda ng pagkagawa. Maiksi lang. Pero maganda. O, diba? Ang galing-galing. Congrats, Tony. Congratulations.